Hi mga Katinders! Good morning sa inyong lahat. MommyTind's19. So ngayon ay Sunday. Happy Sunday! Relax, relax day muna ni MommyTind's ngayon. So alam nyo ba kagabi, napakalakas ng ulan at nabasa si MommyTind's kagabi. <laughs> Basang-basa sa ulan mga Katinders. So ngayon, kagigising ko lang. Ayan, kumain ako ng bread. Ayan, favorite pagkain ko tsaka coffee. Medyo mainit-init pa. Kaya naisipan kong mag-vlog ngayon. So, ang topic natin ngayon mga Katinders ay wholesaler. Paano ko ginawang wholesaler ang retail store ko, 'di ba? So, kasi usually yung aking mga panindang sigarilyo, yun talagang inuna ko, ginawa ko siyang wholesale price. Bakit mo ginawang wholesale price mga Katinders? So, yan yung effective, isa sa effective ways ko para maka-attract ng customers. Kasi 'di ba, very fast moving ang ating tindang sigarilyo, lalong-lalo na ang ating Marlboro Red. So yung sa Marlboro Red ay bentahan ko lang isang pack ay 140. So nakukuha ko siya sa ahente ko ng 135 point something or minsan 135. Or minsan nakakuha ako dun sa downtown sa ibang wholesaler na 136. So ang bentahan ko ay 140, so meron na akong tubo na 4 pesos. Okay na ako mga Katinders, so okay na ako sa tubo na 4 pesos kasi very fast moving naman siya na item. Yung iba nga na sari-sari store owners dito, sa akin na bumibili kasi kaysa mamasahe pa sila dun sa downtown, minsan nauubusan sila ng stock. So per kaha-kaha naman, is, yung iba naman per rim yung binibili nila sa akin. So okay na sa akin yung 4 pesos na tubo kaysa naman mag 8 pesos ako na marami kaming 8 or yung iba 9 pesos. So yung aking retail price ko mga Katinders ay 7 lang. So 7 times 20 is 140. So kaya dinadayo yung aking tindahan dahil sa aking wholesale price na sigarilyo. Aside doon, meron din akong Bear Brand Swak, ay bentahan ko ay 10 pesos lang. So yung kinukwenta ko kasi per tie, lalo na pag fast moving na mga items, hindi ako yung per piece. Kasi pag per piece, yung iba medyo namamahalan na. So yung per tie, so yung isa sa, aside sa retail ko ng mga, aside sa mga suking customers ko, yung naging customer ko rin ay yung mga sari-sari store owners dito. Sa akin din, may isang customer ako na sa akin talaga bumibili ng mga paninda niya kasi minsan hindi siya nakakapunta sa downtown. Ayan, kasi kaysa mamasahe ka pa. So sa akin na siya bumibili. So pinapatungan lang niya Minsan piso or dos. So okay na siya, diba? At least hindi na siya yung pupunta talaga at magko-close ng tindahan. So isang lakaran lang. So yun, nakakabili na siya sa tindahan ko. So advantage din sa akin, no, mga katinders, kung ganito yung aking presyuhan kasi very fast moving yung mga items ko na ganon. Hindi naman lahat ng items ko sa tindahan ay ginawa kong wholesale price. Yung mga fast moving lang na mga items na sa tingin ko ay binibili ng kapwa ko sari-sari store owners kasi doon din ako nakakabawi. So, binabawi ko lang siya sa ibang mga items. Like yung mga items na sa tingin ko na meron ako na wala sa iba, doon ako bumabawi mga katinders. Yung mga Nestle cream. Di lahat ng mga tindahan may Nestle cream. For example, yung condensed. Diba usually yung meron talaga sa sari-sari store ay yung Cowbell or yung Doreen. So ako, meron ako yung Alaska Condensed kasi meron din akong suki na hinahanap yung Alaska na brand na condensed. So hindi lahat ng tindahan merong brand na Alaska Condensed. So nagets nyo ba yung strategy ni MommyTind's? So dun ako bumabawi sa mga items na wala sa ibang tindahan. Nag-a-add up ako ng 5 to 10 pesos. Meron din ako mga frozen items na wala sa ibang tindahan. Like yung mga medyo mahal na mga tosino. Di ba usually sa tindahan yung mga tosino na binibili nila sa palengke. Yung sa akin, yung aking tosino, meron akong Virginia, meron din ako yung Porky's Best. So doon ako bumabawi mga katinders. Nag-a-add ako ng 5 to 10 pesos. Ito rin kinaganda, no, pag marami kang mga items sa tindahan mo, na kahit naka-wholesale price yung iba, hindi ka pa rin luging-lugi. Nagets nyo ba yung point ko mga katinders? Kasi maraming nakasupport eh. Like yung sa mga delata, di ba? Very fast moving yung ating tindang sardinas. So yung tubo ko lang sa sardinas ay 2 pesos, 3 pesos sa hot, 2 pesos sa yung green. Doon ko lang binabawi sa mga spam, sa aking maling <laughs> luncheon meat. So, nag-a-add ako ng 5 to 10 pesos. Actually, yung spam ko, nag-a-add ako ng 10 pesos kasi meron din akong buyer nun na business niya yung mga naka-lunch pack. So, doon, yun yung style ko na para nakabawi ako sa yung aking delata section. Yung tinatawag na delata section. Ako kasi, mga katinders, naniniwala ako na kumbaga sa Bisaya pa, bahala ginagmay, basta kanunay. Ano namang gagawin mo kung malaki nga yung tubo mo, eh, paminsan-minsan ka lang bilhan ni customer. So, dun ako sa pakonte-konte lang, papiso, pados lang, pero lagi naman silang bumibili sa akin. Laging fast-moving yung aking mga paninda. Hindi ako na-expiran.
ng mga items. May mga items na may expire naman, di naman natin naiiwasan yun. Pero i-compare mo sa ibang tindahan na medyo mahal, mas nagiging fast-moving yung tindahan mo. So, nagets nyo ba yung point ni MommyTind's? Advice ko sa mga baguhan, ganun na strategy dapat yung gawin nyo. Hindi ko naman sinabi na yun talaga. Kasi effective yun eh para sa akin, no? Na 2 years pa lang sa tindahan. So far, nagkiklik naman yung ganun ko na strategy na pinipili ko kung alin sa mga items ko sa tindahan na ginawa kong wholesale price. So, yun lang yung aking sharing mga katinders. Good morning, MommyTind's19. Thank you for watching. Happy selling!